Mga guys, gala-gala na naman kami. Ayan, shopping-shopping na naman. Ayan, ako yung taga-bitbit. <laughs> Ayan. Shopping na naman dito sa plaza. Ang mainit. Tapos kakain daw. Inom kami ng wine, mga guys. Ayan. Ayan, fountain. Ayan. So, punta daw kami doon sa sikat na inuman daw ng wine. Ayan. Ayan, marami mga tao. So,
Ah, pues yo me la compré por culpa de mi mujer que dice, este es el que te está bien.
punta kami doon sa kita nito. So, dito may restaurant din. So, gusto ng amo ko ay doon sa hindi pa namin napuntahan na maganda daw sabi ni Tita Nico. Ayan. Ang init. Mucho calor, tia. Ayan. Ang init. So, ayan. Lakad kami.
No, el lunes voy.
Kasi may ano dito, may bodega ng ng ano, ng wine. Ipapakita ko sa inyo yung bodega ng wine na pinangalan La Gitana. Kasi isang Espanyol nagkagusto dati daw sabi ni Tita Nico sa isang Gitana. Ayan, na maganda. So, kaya yung bodega niya, bodega restaurant niya, pinangalanan niya na La Gitana Manzanilla. Wine na Manzanilla. So, ayan. Ayan siya. Ayan, La Gitana. So, dyan kami pupunta dito. Kami pupunta. Tingnan natin kung, kung maganda sa loob. Ayan. Ito siya. Ayan siya. Tapos ito yung punta kami dyan sa loob.
A ver,
Ayan. So, dito kami pupunta. Sa loob. Ate. Ayan. Diyan kami pupunta sa loob. So, ayan. So, ayan na guys. Bye-bye sa inyo. Ayan naman.